Magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Binibini!
Manatiling nakatayo para sa panalangin. Pangunahin ng panalangin, iho.
Um, maghanda para sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Muli, magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Binibini.
Bago kayo umupo, pakipulot ng mga basura sa ilalim ng inyong upuan at pakiayos ng inyong silya. At pagkatapos, pwede na kayong umupo. Ngayon, magtatala ako ng lumiban. May lumiban ba dito?
Wala po.
Okay, magaling. So ngayon, magpa- magpapakilala muna ako sa aking sarili. Ako nga pala si Binibining Rhona lyn Hagnaya. Pwede niyo akong tawagin Binibining Hagnaya. Ayos lang ba sa inyo?
Opo.
Okay. Ngayon, ilalahad ko muna ang aking mga alituntunin, alituntunin na dapat ninyong sundin sa loob ng aking klase. May acronym ako ditong maganda. Pakibasa.
Makinig sa guro at kaklase na nagsasalita. May nagsasalita.
Pangalawa,
Alagaan ang gamit at linisin ang kapaligiran.
Tatlo,
Gumalang sa bawat isa, bata man o matanda.
apat,
Ayusin ang pagsagot at pakikipag-usap. Pagsunod sa mga patakaran sa paaralan.
Dumalo
Dumalo sa klase ng maaga at handa. Aktibong makilahok sa mga gawain at talakayan.
Ayan ang alituntunin na dapat ninyo sundin sa loob ng aking klase. Ngayon, may inihanda akong pampagising diwa dito dahil mukhang inaantok kayo. Papangkatin ko kayo sa dalawang pangkat. Simulan mo ang pagbilang.
Isa,
Dalawa. Isa.
dalawa.
So, dumako na kayo sa inyong pangkat.
Saan po?
Asan po?
Ang isa.
Isa dito, dalawa doon.
Meron akong ibibigay sa inyo na larawan at ilarawan niyo ito.
Ano pong gagawin dito, ma'am?
Ilarawan
Susulat po dito?
Opo.
Ah, susulat. Susulat pala eh.
At magpili kayo ng isa na magrepresenta dito sa harapan.
Siya at siya ay isang bida.
Tapos na?
Opo.
Saan ang pangkat isa?
Dito po. Loki. Ang pangalan nito ay si Loki. Siya ay kontrabida. At sa tingin ko kapatid siya ni Thor. Tama po ba?
Tignan natin.
Ah, okay.
Ikaw naman.
Okay, so ang larawan sa pangkat dalawa ay si Thor. So siya ay isang karakter sa isang pelikula at ang mm, at siya ay isang bida.
Okay, mahusay. Bigyan niyo ang inyong sarili, sarili ng magandang club. So tayo ang lahat. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Maganda. Sige, kayong lahat.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Maganda!
Okay, maraming salamat. So ngayon, ano ang naobserbahan ninyo sa base sa mga binibigay kong larawan? Sino may sagot?
Mga superhero.
Ano yan?
Mga superhero.
Okay, maraming salamat. Okay, ngayon, ilalahad ko muna ang mga layunin. Pakibasa.
Pagkatapos ng aralin, inaasahan na ang mga mag-aaral ay nakapagbibigay ng mga salita upang makabuo ng mga panibagong kahulugan ng salita. Nasusuri ang elemento ng mitolohiyang nabasa sa isang sistematikong paraan.
Pagsusuri ng akda
Na may kaayusan at may wastong pakikitungo sa mga kasamahan. Naipapaliwanag ang kahalagahan ng ugnayan ng mga Diyos at tao.
So ngayon, dadako na tayo sa ating formal na talakayan. Ang tatalakayin natin ngayon ay mitolohiya. Pakibasa.
Pag-aaral ng mga mito o myth, galing sa salitang Latin na mythos at salitang Griego na mythos na nangangahulugang kwento.
Dito ay pare-parehas silang nangangahulugang kwento o salaysay. Ibasa.
Tumutukoy ito sa kalipunan ng mga mito mula sa pangkat ng mga tao sa isang lugar na naglalahad ng kasaysayan ng mga Diyos at Diyosa noong unang panahon na sinasamba, dinadakila ng mga sinaunang tao.
So dito, isa itong sinaunang kwento sa na nagpapaliwanag ng mga paniniwala, kaugalian, pinagmulan ng mga daigdig, kalikasan at mga Diyos o Diyosa.
Mga elemento ng mitolohiya.
Pakibasa, Iha.
Una ay ang tagpuan, salamin ng sinaunang lugar at kalagayan ng bansa kung saan ito umusbong. May kaugnayan sa batis, ilog, triguhan, kabundukan, langit, lupa, ilalim ng lupa at iba pa.
So dito ang mga paniniwala at kaugalian ng mga tao noon, ang kanilang pakikisalamuha sa kalikasan at kung paano nila ito binibigyang kahulugan. Ngayon, pakibasa, ito.
Tauhan, mga tao o tagaganap sa kwento. Makulay at puno ang imahinasyon ang pagganap ng mga tauhan. Mga Diyos at Diyosa na may kapangyarihan, lahat ay magagawa.
Dito naman ay mga tauhan na sila ay may kakayahang gumawa ng mga bagay na hindi nagagawa.
Sa mga tao. Pakibasa ito.
Banghay, pagsunod-sunod ng mga kaganapan at pangyayari sa kwento. Masusuri dito ang pagiging makatotohanan at di makatotohanan ng may-akda.
O dito naman, isang paraan ng pagsusuri kung paano isinulat ang mga pangyayari ayon sa kanilang tamang pagkakasunod-sunod. Dito ay um, sa iba ay ka- makakatuhanan, makakatutuhanan na kwento o may mga aral sa atin. Basa.
Limang bahagi ng banghay.
Una,
Panimula, pinapakilala ang mga tauhan, saglit na kasiglahan, panandaliang tagpo tungkol sa suliranin. Kasukdulan, makakamtan ng tauhan ang kapalaran o kapasyahan kanyang pinaglalaban. Kakalasan, ito ay tulay sa wakas ng kwento. Wakas, ito ay relasyon ng kahinatnan ng kwento.
Ngayon, meron akong halimbawa dito. Pakibasa.
At nang makarating sa tahanan si Venus, si Psyche agad nitong kinausap ang Diyosa.
Mahal na ako ay nagkasala sa iyo at sa iyong anak.
Mahal na Diyosa, Lahat ay gagawin ko upang mapatawad ninyo ako. Buong
Pagmamakaawang wika ni Psyche. Ako ay labis na namumuhi sa iyong tanan. Ngunit sige, kapag nagawa mo ang aking mga ipangalawang pagsubok, papatawarin kita at baka sakaling mapatawad ka rin ng aking anak sa lubhang nasaktan dahil sa iyo.
So, sino-sino ang mga tauhan dito? Ikaw.
Sila Venus,
At si
si Psyche, Psyche.
Okay, maraming salamat. Patungkol saan ang usapan sa dalawang tauhan?
Si
Ayan, isa. Ayan, iho.
Tungkol sa kanyang pagkakasala at para ah, para sa pag-ibig at sa pag at pagpapatawad.
Okay, maraming salamat. Ayan. So, meron akong mga gabay na tanong. Ano ulit ang Mitolohiya? Ikaw?
Wala po ako. Wala po akong idea, ma'am.
Ikaw, Ginoo?
So, ang Ah, so ang mitolohiya ay patungkol po ito sa mga um, karakter na hindi natin karaniwang makikita o di kaya walang walang katotohanan.
Oo, tama. Ito ay mga Diyos at Diyosa lamang. At meron pa ako. Ano-ano ang mga elemento nito? Ikaw?
Ako po. Yan. Panimula o ay, tauhan, tagpuan, banghay.
Buwan.
At ang limang bahagi ng banghay ay panimula, ah, ano pa ba?
Saglit.
Ah, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan, at wakas.
Okay, maraming salamat. Bigyan natin siya ng magandang palakpak.
Ay, magandang palakpak.
Oh.
Tumayo ka.
Saan po kami titingin sa kanya?
Opo.
Okay, sige.
One, two, three, go!
One, one, two, three.
One, two, three! One, two, three! Maganda!
Maganda.
So ngayon, dadako na tayo sa ating aktibidad. Meron akong ibibigay sa inyo. Ito ay konektado sa unang activity natin. Bigyan ko kayo ng limang minuto para makasagot.
Saan yung larawan?
Ito, sa isa
Kana raw.
Ayun. Ha?
Ma'am, dito po lalagay.
Dito po ba isusulat?
Oo, yan.
Saan po namin iugnay yung isang larawan?
Before. Before.
Ang dalawang larawan ay iugnay nyo.
Unsa man yung larawan?
Ito.
Ako.
Third.
Oh, kana mo sila.
Si Thor.
Isulat mo.
Kontrabida. Si Thor ang bida.
Unsa na?
Two. Sa si Loki.
Luki, Luki,
Oo.
Luki.
Tapos na ba?
Opo.
Ba? Sige, pangunahan niyo.
So sa pangalawang pangkat ay unang tanong, sino ang nasa larawan? So makikita natin si Thor. Pangalawa, um, sino ang kaugnayan nila sa isa't isa? Ang, ang isang larawan ay nasa pangkat isa. So, si Thor ay bida at, at si Loki naman ay ang kontrabida. So, pangatlo, makatotohanan ba silang mga nilalang? So, ang, sa amin ay hindi.
Okay, maraming salamat. Palakpakan po natin. Pangkat isa.
So, sino-sino ang nasa larawan? So, ang nasa larawan ay si si Loki. So, ah, ano ang kaugnayan nila sa isa't isa? Kapatid. Then, makatotohanan ba silang mga nilalang? Hindi, dahil mga kathang-isip lang sila.
Okay, maraming salamat. Palakpakan po natin. So, ngayon, batid kung naiintindihan ninyo ang ating talakayan ngayon. So, ngayon, dadako na ako sa ating pagtataya. Pakibasa.
Basahin ang kwentong sina Thor at Loki sa lupain ng mga higante.
Sagutin
Sagutin ang mga sumusunod na tanong.
Ano ang ikinagalit ni Thor sa magsasaka at sa pamilya nito? Paano sila pinarusahan ni Thor?
Bakit nagalit si Thor kay Skyrmir?
Ano ang nangyari kapag
Sa galit niya ay hinampas niya ang maso ni Skyrmir?
Ano ang
Ano ang pinagtapat ni Utgaro Loki kay Thor nang sila'y paalis na?
Isulat niyan sa isang kalahating papel. Bigyan ko kayo ng limang minuto.
Individual.
Tapos na po.
Okay, meron pang wala. Di pa tapos. Tapos na ba ang lahat?
Opo.
Okay, pakipasa sa harapan.
Wala po ako ang papel. Yan na lang po.
Okay, napakahusay ninyong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At ngayon, dadako muna ako sa ating takdang aralin bago tayo magtapos sa ating klase. Pakibasa.
Suriin ang akda ni Gatdanya.
Isang akda mula sa Pilipinas gamit ang graphic organizer. Bibigyan ko kayo ng kopya ng akda upang inyong mabasa bago ang pagsusuri. Isulat ito sa short bond paper.
Pamantayan
sa pagsulat. Pagiging masining at malikhain sa pagsulat, walong puntos. Wastong paglalahad at pag-alaga, pitong puntos. Kasanayan sa pagpapahayag ng saloobin, limang puntos. Kabuuan,
Dalawang puntos.
Ipapasa niyo iyan sa bukas.
Okay po.
Okay po. Okay, ngayon, meron akong
Ay, wait lang. Saan ko ito isusulat?
Sa short bond paper.
Short bond paper.
Okay.
Ngayon, mag-iiwan ako ng isang salita, hindi basta hindi basta kathang isip lamang, kundi representasyon ng paniniwala, takot at pag-asa ng isang lipunan. Okay? Ngay, paalam at maraming salamat.
Paalam at maraming salamat po, Binibining Hagnaya.
Binibining Hagnaya.